So what's up? Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is uh, ang inyong mamay upang mag-share na naman sa inyo ng ilang mga love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, ang pag-uusapan natin at magiging topic natin ngayong umagang ito, napakaganda nito mga kamamay, mga dapat mong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki after niyang tiisin ka o hindi magparamdam. So madaling sabi, para mamiss ka ng isang lalaki after kanyang i-ghost. Okay? Pag sinabing i-ghost, biglang nawala, biglang hindi nagparamdam, bigla na lang na pinabayaan ka. So, ang gusto nating mangyari dito is mamiss ka niya kapag ka ginawa niya yon. So, mga kamamay, bago natin simulan yung topic natin yan, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre yung like buttons para lagi po kayo na ma-update sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo at maaari ko pang ituro, okay, para sa inyong buhay pag-ibig. So, kung napindot nyo na po mga kamamay, yung mga bagay na yan, simulan na po natin ang ating topic ngayong araw na ito. So, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para mamiss ka ng isang lalaking bigla na lang hindi nagparamdam? Para mamiss ka ng isang lalaking bigla na lamang tiniis ka o ginost ka? Okay? So, number one, mag-focus ka sa pag-i-improve ng sarili mo. Oo mga kamamay, mahalaga po na mag-focus ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan habulin yung lalaking nang iwan sa'yo. Hindi mo kailangan pakaisipin yung lalaki na nag-ghost sa'yo. Yung lalaking uh, naniis sa iyo. Hindi mo kailangan habulin yan. Hindi mo kailangan isipin yan. Hindi mo kailangan kulitin yan. Sa madaling sabi, imbes na magmukmok ka dyan, imbes na umiyak ka dyan, bakit hindi mo subukang mag-focus sa sarili mo? Bakit hindi mo, uh, hindi mo subukan na mag-ayos, na mag-improve, na magpaganda, na magpa-sexy? 'Di ba? May mas mangyayari sa buhay mo kapag ka ginawa mo yan kaysa lagi kang hahabol sa kanya, kaysa lagi kang iiyak sa kanya, kaysa lagi kang magmamakaawa sa kanya, walang mangyayari. Kapag ka ganyan mga kamamay, mararamdaman ng isang lalaki na naghahabol ka, lalo pong tataas ang pride ng isang lalaki. At ano bang ibig sabihin ng pride? Yung po ay, sa madaling sabi, ang pride po ay kayabangan. Kapag ka tumaas po yung pride, tumaas po yung yabang ng isang lalaki kasi alam niya na naghahabol ka. Kasi pinapakita mo sa kanya, pinaparamdam mo sa kanya, nanghihingi ka ng awa na sana isang araw bumalik siya ulit sa'yo. Which is, hindi siya babalik kapag ka ginawa mong habulin siya. Okay? Sa pag-ibig, ganyan po kapag ka ipinapakita mong naghahabol ka sa kanya, kailangan mo siya, hindi mo kayang mabuhay nang wala siya, lalo kanyang lalayuan. So, ang magandang gawin mo ngayon mga kamamay, yung number one tips ko sa iyo, okay? Huwag kang maghabol at mag-focus ka sa sarili mo. Okay? So, number two, ipakita mo sa kanya na hindi ka apektado sa ginawa niya. Yes, mga kamamay, isa rin po itong revenge sa mga bagay na ginawa niya. Makikita niya at syempre ipapakita mo sa kanya na hindi ka apektado.
Tatanungin mo, kamamay, paano ba ipapakita na hindi ako apektado? Siyempre, maging masaya ka sa mga taong nakakasama mo sa araw-araw. Hindi mo siya iniisip, hindi ka naghahabol, or something na mag-post ka ng mga masasayang ginagawa mo, masasayang alaala, masasayang nangyari sa buhay mo. Kasi sigurado ako, friend mo pa rin siya. Kapag ka nakikita niya yung mga nangyayari sa'yo, nakikita niya na masaya ka sa buhay mo, syempre, uh, malulungkot siya, mamimiss ka niya. Maiisip ka niya yung mga bagay na nangyari sa inyong masasaya noon, hahanap-hanapin niya yun mga kamamay. Kaya ngayon pa lang, mga kamamay, kailangan ipakita mo sa kanya na hindi ka apektado sa ginawa niyang paniniis, sa ginawa niyang paglisan, sa ginawa niyang pag-ghost sa iyo. So number three, ipakita mo sa kanya na kaya mong maging masaya kasama ang ibang tao. Oo mga kamamay, ang hirap kasi minsan sa mga girls eh, kapag ka iniwanan ng jowa, iniwanan ng partner, nagmumukmok, hindi makapokus sa kanilang ginagawa. So, ang ibig kong sabihin dito mga kamamay, kailangan nyo lang na ipakita sa kanila na masaya pa rin kayo kasama yung ibang tao. At kapag ka na, nakita nila na masaya kayo, nakasama yung ibang tao, iisipin niya na sana siya na lang yung kasama mo. Sapagkat ang bilis mong uh, naka-adapt sa mga nangyari, ang bilis mong uh, uh, naka-move on, hindi ka apektado. Gaya nga nasabi ko kanina, hindi ka apektado sa lahat, pinapakita mo sa kanya na ganon. Tapos nagiging masaya ka sa ibang tao. So maiinggit siya, mamimiss ka niya at possible lilipas ang oras, lilipas ang araw, ang panahon, iisipin ka ng iisipin hanggang sa hindi na siya mapakali, hanggang sa magparamdam na siya at siya na ngayon ang maghahabol sa iyo. So next, mag-post ka ng mga dekalidad mong larawan sa social media. Yes, mamay, effective po ito pagdating sa inyong buhay pag-ibig. Kung ikaw man ay iniwan, ginost, nawala na nang hindi nagpapaalam, nagtataka ka kung bakit, kung may nagawa ka bang pagkakamali, kung wala ka namang ginawa, at ginost ka lang, masakit yan para sa'yo. Pero kung gusto mo na mamiss ka niya, hanap-hanapin ka niya, napakaganda nitong tips na to. Kailangan mong mag-post ng dekalidad ng mga pictures, larawan mo sa social media. Ulitin ko, dekalidad, yung uh, high quality photos. Hindi yung mga sinauna ha, baka mamaya mga black and whites pa yung i-post mo, yung mga throwback, hindi po yun ang ibig kong sabihin mga kamamay. Ang ibig kong sabihin, yung mga makabagong pictures ninyo, yung bagong kuha, yung H D, yung four K, yung mga ganyang klaseng resolution ang kailangan ko. High quality pictures. Kapag ka nakita ng isang lalaki na meron kang high quality pictures at ang gaganda ng kuha mo, di ba? Talagang uh, iisipin ka niya.
Baka nga mamaya, titigan pa niya yung picture mo sa sobrang pagkamiss sa iyo. At syempre, doon sa high quality pictures na yon, makikita niya ang kagandahan mo. Makikita niya yung kanyang sinayang na bigas. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, mag-start na kayong mag-improve ng sarili, mag-start na kayo ngayong magpa-sexy, at syempre kapag kumuha kayo ng isang quality pictures at inyong ipinost, tititigan ka niya hanggang sa mamiss ka niya at hanggang sa i-message ka na niya. Alright? So next, ipakita mo sa kanya na na-accept mo na ang lahat. Okay? So kailangan tanggapin mo sa sarili mo at ipakita sa kanya na natanggap mo na yung lahat. Na na-accept mo na yung lahat. Okay? Yung tipong tanggap mo na na wala na siya. Tanggap mo na na lumayo na siya. Tanggap mo na na natiis ka niya. Oo, alam ko masakit yan para sa'yo. Oo, alam ko hindi ganun kadali ang mag-move on pagdating sa ganyang klaseng sitwasyon. Pero kung ipapakita mo sa kanya na natanggap mo na yung kanyang mga bagay na ginawa, yung kanyang panloloko, yung kanyang pag-ghost, yung kanyang pagkawala at paniniis sa'yo, sigurado ako mga kamamay, iisipin ka niya, kamamay, paano ko iisipin? Eh siya na nga yung lumayo at iisipin niya na, na natanggap ko na rin yung mga nangyari. Siyempre mga kamamay, kapag ka pinakita mo na natanggap mo na yung mga nangyari, yung pag-ghost niya, iisipin niya, bakit ang bilis niyang natanggap, ang bilis niyang na-accept yung mga bagay na ginawa ko? So, dapat, di ba, magmumukmok muna tong babae na to, which is hindi niyo yung ginawa. Hindi kayo nagmukmok, hindi kayo umiyak, hindi kayo na-trauma, hindi kayo na-stress. So, sa madaling sabi, magtataka yan, mag-iisip yan kung bakit ang bilis mong naka-move on. Which is, sinunod mo lang naman yung tips ko at talaga magiging effective ito pagdating sa buhay pag-ibig mo. Kailangan, pakita mo na na-accept mo na ang lahat para sa ganon, siya naman yung uh, mag-isip kung bakit ang bilis mong naka-move on. Alright? And last, putulin mo na ang paghahabol sa kanya. O mga kamamay, putulin nyo na po ang paghahabol sa kanya. Yan, yan ang pinakamagandang gagawin nyo sa inyong buhay pag-ibig. Upang sa ganon, ang isang lalaki talaga ay mag-isip, magtaka, mamiss ka, alalahanin ka. Putulin nyo po yung paghahabol. Kung dati nung unang uh, mga araw, nung unang mga buwan, ay talagang uh, umiiyak ka kapag ka hindi siya nagre-reply, umiiyak ka kapag ka wala siyang message, okay? So, lagi ka nagmamakaawa sa kanya, humihingi ka ng pasensya kahit wala kang pagkakamali. So, itigil mo yan kamamay. Hindi makakapagdulot yan ng uh, maganda para sa iyo. Hindi babalik ang pag-ibig niya para sa iyo kung palagi kang ganyan, kung palagi kang naghahabol, kung palagi kang nakikiusap at nagmamakaawa na ibalik yung pagmamahal niya para sa iyo. Nagkakamali ka mga kamamay, hindi mo kailangan gawin yan. Sapagkat kapag ka ginagawa mo yan, kapag ka ginawa mo yan, lalo pong tataas ang pride ng isang lalaki at lalo ka pa niyang iiwanan. O baka mamaya lalo pa niyang samantalahin yung pagkakataon, habang mahina ka, lalo ka niyang uh, pahirapan, lalo ka niyang uh, layuan. So ang pinakamagandang gawin dyan mga kamamay, para siya naman ang mag-isip Magtalo ang isipan at puso niya, kailangan putulin mo ang paghahabol mo sa kanya. So yan yung pinakamagandang gawin mo para ang isang lalaki ay mamiss ka ng sobra. So paano mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang mamiss kayo ng isang lalaki after nila na tiisin kayo at hindi magparamdam. So mga kamamay, pasensya na kayo sa background ha. So dito ko lang napiling mag-vlog ngayon sapagkat uh, hindi tayo pwedeng mag-vlog sa loob ngayon, maingay or something na may problema lang, okay? So hopefully naiintindihan nyo. Ang mahalaga naman dito is yung information, yung love advice na maaari kong i-share sa inyo. Hayaan nyo, next time, balik ulit tayo doon sa ating old place. So paano mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, if ever na gusto mo at nagustuhan mo yung ganito klase ng love advice, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. So paano mga kamamay, ako ang inyong mamay, and see you for our next vlog, next love advice. Mahal ko po kayo. Paalam.